Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi, at babasahin natin ang ating isang sender. Hindi ako naniniwala kung mahal ka ng lalaki, hindi yan mangangabit. Ibig sabihin na wala ka ng pagmamahal kaya iniwan na ang legal wife. Kaya dapat imabigay na sa kabit kasi ang nagawa sa legal wife 100% gawin din sa kabit, lalo na kapag ka nagkaanak na at paano at puno na ng problema, simple arithmetic. So, yan lang yung ating sender, sabi ng ating isang babae. So, ang ibig sabihin niya, kapag ka once na nagkabit ng isang lalaki, ibig sabihin talaga ay hindi na niya mahal ang kanyang asawa or legal wife. So, ibig sabihin, pwede mong ibigay ang isang lalaki sa kanyang isang babae. Kasi naniniwala siya na kapag kaano ang ginawa sa legal wife ay gagawin din ito sa kanyang kabit kapag once na ito ay magkakasama na sila at puno na ito ng problema. So yan yung ibig sabihin ng ating sender, mga kasawi. Magbibigay tayo ng komento dito. Yes, kasi alam niyo ba kung bakit, mga kasawi? Normal, sabi nga nila, kung ano ang ginawa mo ay gagawin din sa'yo. At kung na-cheating ka rin ng isang lalaki at iniwan niya ang legal wife, ay maaari ding gawin sa'yo yon ng paulit-ulit. Kumbaga, ang legal wife nga dati, 'di ba, kung gaano niya kamahal at pinagpalit niya ito sa'yo, ibig sabihin, maaari din na ipagpapalit ka din niya sa ibang babae. Kasi ang lalaki, hindi yan ang magbabago. Once na nag-cheat ang isang lalaki, ay uulit-ulitin pa rin ito. Tapos, syempre, kapag sila ay nagkasama na at malalaman nila ang kanilang mga ugali, ando na papasok na yung mga problema, sabay-sabay na yung problema. Tapos, syempre, malalaman na niya kung ano ang ugali ng kanyang kabit. Ang ending, kapag ka ito ay nagbunga nga na naman sa kanya, eto ay maghahanap na naman ng ibang babae na magiging komportable sa kanya. Kasi ganun yung mga kalalakihan na kapag once sila ay nang-iwan ng legal wife at sinama ang kanilang kabit, ay maaaring iwan din pa rin nila yung kabit kasi nga hindi sila nakokontento. Kaya sa mga kababaihan na nakakaranas ng ganito, at lalo na sa mga kabit ng isang lalaki, lagi niyong tatandaan. Kung ayaw niyo po gawin sa inyo ng isang lalaki, so ibig sabihin, huwag niyo na pong panindigan, huwag niyo na pong sagutin ang isang lalaki na meron ng sabit para una pa lang ay hindi ka rin masaktan. Kasi totoo naman, sa una lang naman yan masarap, sa una lang naman yan exciting, kasi hindi nyo pa alam ang isa't isa. Kumbaga, takaw lang kasi kayo na nagkikita, kaya andyan pa yung miss na miss nyo sa isa't isa, yung takam na takam kayo sa isa't isa, at higit sa lahat, andyan pa yung sobra kayong mahal na mahal nyo. Kasi hindi nyo pa nalalaman ang mga ugali nyo parehas, kasi parehas kayo ay nagbabalat kayo. Pero kapag once na nagkasama na kayo ng iyong kabit, Diyan nyo na malalaman ang tunay nyo parehas na ugali. Kaya ang ending ay nagkakasawaan din kayo kapag ka tumatagal na ang inyong relasyon. So yan lamang po, mga kasawi, yung aking commenter dito tungkol sa ating sender. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.